Yan, Kachong, tambay muna tayo dito sa taas.
Parang may problema ka.
Balik tapat, no? Tambay muna tayo dito, Kachong. <laughs> Yan, silipin nyo muna sila, Kachong. Yan, apat. Lima yan, doon pa yung iba. Kakalasin ko yan kasi magpapalit ako ng ibang loop. Tiyan mo, maliwalas na dito. Tapos ayun din yung may pares, oh. Hindi makita. Yan. Konting update lang tayo kasi papagawa tayo ng loop. Yan, ito yung ano natin. May itlog na rin to. Si checkered natin na pares na binili. Tingnan nyo. Yan, Kachong. May itlog na yan siya dyan. Yan, si checkered. Burga. Yan. Oo na siguro sila. Pakainin ko na, Kachong. Yan, tambay muna ako dito, Kachong, sa taas para pang ano lang, pang pa-relax.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yun lang, Kachong, dito ko tatapusin itong video na ito. At sana subscribe nyo yung YouTube channel namin, Kachong. Kasi yung Facebook namin parang nagka-aberya na naman. Yun lang, Kachong, peace out.